Hey guys, so pag maglalagay tayo ng speaker sa box, kailangan mga idol ay nakahiga yung ating speaker box. Ihiga natin siya, tapos saka natin ngayon ilalagay si speaker natin. Yung iba kasi mga idol, pag naglagay ng speaker, nakatayo yung kanilang box, yung baffles nila. O may tendency na nadudulas, tapos yung speaker ay nalalaglag. Napuputol yung terminal mga idol dito. So, kung malayo tayo sa bayan, nahihirapan tayo magpahinang itong terminal na to. Lalo na kung matanggal itong pinakang lagay ng terminal. Okay lang sana kung yung hinang ang matanggal, pero kung yung terminal ang maalis, so mahirap na mga lodi. Kaya ganito mga idol, dapat nakahiga yung ating baffles. Saka natin isalpak si speaker. Tama mga idol, di ba? Para safe yung ating ano, safe na safe yung ating speaker. So kagaya nito mga idol, so 400 watts lang to, pero 3,000 na to mga lodi. Isang piraso lang. So Crown naman yung tatak niya mga lods. So, hindi naman tayo malugi dito sa Crown kasi napakaganda ng tunog niya mga idol. Sulit na sulit yung 3,000 mo dito sa isang speaker. So bali itong dalawang speaker ko ay 6,000. So medyo mahal siya mga lods, pero napakaganda ng sound niya mga lods. Quality siya mga lodi. Wala kang lugi sa speaker na Crown. Basta tandaan natin mga lods, pag nagtayo tayo ng sound system, kung nag-a-assemble pa lang tayo, maglagay tayo ng speaker. So, dapat ganito nakahiga yung ano, baffles natin. Huwag natin itayo kasi mahirap na matanggal yung terminal, mahatak yung wire. So, ito safe na safe ito, nakahiga siya. So, bali, anim lang ang butas ito mga lods. Napakadaling i-install ito mga lods kasi may mesh na siya, may cover na siya.
Ang ganda niya yung mga idol, oh. Oh, safe na safe yung ating speaker. Subwoofer to mga lodi. Subwoofer siya. Bali, pang sarili lang natin to mga lods. 400 watts na crown. So, mas na mas nito sa ating Kevler 800 times 2. Dagdag lang tayo ng dalawang mid-high. Malapit na kasi yung December mga lods na palit na tayo ng bago. So, ayan mga lods. So, pagka ganyan na nakalagay na, ayan, pwede na natin siyang tayo. So, ganda ng mga forma niya mga lods, di ba? Ayan. Ayan. Okay, di ba mga idol? So, L-ported siya mga lods. So, ano siya mga lodi? Subwoofer. So, pangmas natin dito sa ating isang speaker pa. So, bali, dalawa yung ganito natin. Tapos, dalawang mid-high. Test natin mga lods.
Said I'm coming for your head, like.
Pang sarili lang mga idol.